Sa nakaraan nating video ay dumating na nga ang araw na pinakahihintay ni Lee Hyunwook, kung saan nasisiyahan niyang hinaharap ng mag-isa ang mga halimaw, dahil para sa kanya ang mga ito ay mga pagkain lamang. Pagpapatuloy, bumalik muna ang eksena sa mga kaganapan bago umalis si Lee Hyunwook upang salubungin ang kanyang mga mahahalagang panauhin, kung saan nakangiti niyang tinignan si Park Junmo habang inihahanda ang hawak niyang baril na tila bang may iniisip itong masama sa kanyang kasama. At ayun na nga, biglang napasigaw na lang si Park Junmo na umalingawngaw naman sa tahimik na kapaligiran. Yun naman pala bigla-bigla na lang siyang sinunggapan ng ating bida kaya napasigaw na lang siya sa gulat. Kaagad naman na tinakpan ni Lee Hyunwook ang kanyang bunganga upang patahimikin at pabulong na sinabi na, nararamdaman ko na parang may mga gumagalaw na mga bakal sa paligid. Dahil sa kanyang sinabi ay napatanong naman si Park Junmo na hindi lang ba ang mga bakal na iyong nakikita ang kaya mong maramdaman, kundi pati ang hindi mo rin nakikita. Dapat nating i-report kaagad ito. Sinagot naman siya ng ating bida na, wag, sa palagay mo paniniwalaan ka ng mga nasa branch office kung sasabihin mo na ang isang hamak na F-rank ay nakakaramdam ng mga bagay na hindi nakikita. Sa isip-isip ni Lee Hyunwook ay kailangan niyang magsinungaling at gumawa ng paraan upang magawa ang kanyang mga plano ng walang balakid at hindi pinaghihinalaan ng kanyang kasama. Dahil sa tugon ng ating bida ay napatanong na lang si Park Junmo na, so, ano ang dapat nating gawin habang naguguluhan? Dahil mabilis niya namang napaniwala ang kanyang kasama ay wala na siyang sinayang na pagkakataon. Nang may seryosong tingin sinabi niya kay Park Junmo na, mangako ka ng isang bagay, dahil aalis muna ako upang tignan ang kapaligiran. Huwag kang aalis dito at huwag mo rin i-report ang nangyayari dito sa mas nakakataas na opisyal. Sabay bulong sa sarili na dahil kapag nalaman ito ng mga militar na may mataas na posisyon, ay ang lahat ng sandata na makukuha dito ay mapupunta sa kanila. Kasalukuyan, hinugot na nga ni Lee Hyunwook ang kanyang punyal na nakabaon sa malaking puno upang ihanda na ang sarili sa matinding salpukan. Hindi na rin nagpahuli ang mga makong na tanawala na ibang ginawa kundi puro nga nga nalang mulat simula, at nagumpisa na rin kumilos pasulong. Masaya naman silang sinalubong ng ating bida na may abot noo na tawa sabay sabi na, oras na para simulan ang pagmumukbang. At ayun na nga, nagsimula na rin sa wakas ang sagupaan na kanina pa natin inaabangan. Kapwa nang sumugod ang magkabilang panig naglalayong wakasan na ang isa't isa. Sabay-sabay na hinampas ng mga makong ang ating bida, subalit ang kanilang pagsisikap ay napunta lang sa wala dahil ang kanilang pag-atake ay tumama lang sa lupa. Mabilis naman na ginaya ni Lee Hyunwook ang galawan ni Cardo Dalisay upang maiwasan ang mga pag-atakeng iyon. Pagkatapos niyang umiwas ay hindi na siya nagsayang ng oras at mabilis na naglunsad ng kanyang counter-attack.
Kanyang pinuntirya ang paa ng mga kalaban at marami ang tinamaan ng sabay sa isang pagwasiwas lang ng kanyang punyal. At habang nagaganap ang matinding salpukan, ay may hindi kilalang tungaw ang tahimik lang na nagmamasid sa nangyayaring labanan. Malamang sa malamang ang tungaw na ito ay ang leader ng mga halimaw dahil ang kanyang ipinapakita ay katulad lang din ng ibang halimaw na wala ng ibang ginawa simula pa kanina na kung hindi nakangisi ay nakanganga. Naging epektibo naman ang ginawang pag-atake ng ating bida sa mga paa ng mga halimaw dahil kaagad na nawala ang kanilang balanse at natamba habang sumisigaw sa sakit. Dahil ini-enjoy naman ni Lee Hyunwook ang paggaya sa galawan ni Cardo Dalisay at mayabang na sinabi na, "Maganda yan, sige, lakasan niyo pa ang sigaw," hindi naman niya napansin ang makong na nakalapit na sa kanya at tatagpasin na siya. Nang kanya nang naramdaman ang nalalapit na panganib ay kaagad naman siyang nagulat na napalingon sa kalaban. Bago pa man tumama ang sandata sa kanya ay mabilis niyang kinontrol ang sandata ng halimaw na nakahandusay sa lupa malapit sa kanya upang harangin ang pag-atake ng kalaban. Sa agarang pag-iisip at mabilis na reaksyon ay nagtagumpay naman siyang ipawalang bisa ang pag-atake ng kalaban at sa lakas ng impact ay nahawi pa ang mga kamay ng halimaw dahilan sa pagkawala ng balanse nito. Wala nang ang sinayang na sandali ang ating bida at winasiwas pabalik ang ginamit niyang sandata upang maglunsad din ng pag-atake pabalik sa mapangahas na pumutol ng kanyang momentum habang nag-aala Cardo Dalisay pa siya na pormahan. At ayun, tumirik ang mga mata dahil sa sarap at bumulwak ang mga berdeng dugo dahil first time pa niya, habang unti-unting bumulagta sa lupa. Sa lakas ng pagwasiwas ni Lee Hyunwook ay tuluyan na nga ng makong na halimaw na ta, nakalimutan kung paano huminga, sabay labas ng isang pulang bagay mula sa katawan nito. Dahil sa kapangahasan na ginawang pag-atake ng kalaban mula sa likuran, ay pagalit na sinabi ni Lee Hyunwook sa kanila na, namatay ako dahil inatake ako ng palihim, at susubukan niyo ring gawin iyon. At tuluyan na nga siyang sumabog sa galit at pasiga na sinabi na, kung sino man ang tungaw na magtatangkang umatake ulit sa aking likuran, ay kakainin ko ng buhay. Kung saan ay kinilabutan ng matindi ang mga makong na ta at nagsitayuan pa ang kanilang mga balat dahil sa takot. Malacardo Dalisay na aktingan lang pala ang ginawang pagsigaw ng ating bida upang makapagbigay lang ng matinding takot sa mga walang isip na mga halimaw. Matagumpay naman siya sa kanyang ginawang pananakot ng kanyang nakita niya ang mga reaksyon ng mga nakapalibot na halimaw sa kanya. Dahil doon ay naisip niya na dapat na niyang gawin ang kanyang tunay na layunin sa lugar na ito sabay tingin-tingin sa kapaligiran na tila bang may hinahanap.
Nang napagod na siya sa kahihintay na lumabas na ang kanyang gustong makita ay nag-isip na lang siya ng paraan kung paano papalabasin ang nilalang na ito. Perpektong pagkakataon naman ang nakahandusay na katawan sa kanyang paanan, sabay pa simple na pinulot ang mana steel na inilabas nito. Sa isip-isip ni Lee Hyunwook, sa pamamagitan ng pagbibigay ko ng walang ingat na aksyon ay agad nakikilos ang nilalang na iyon, at hindi napapalampasan ang magandang pagkakataon. Ang kanyang tinutukoy at ang tunay niyang layunin simula't umpisa ay ang nakakainis na boss ng mga pangit na halimaw na ito, walang iba kundi ang Goblin Shaman. Sadyang kakaiba talaga ang nilalang na ito, kasi kahit na kanina pa ito nanggigigil sa ating bida dahil sa pananggagawa nito sa kanyang mga kasamahan, ay pilit pa din itong nagpipigil at naghihintay lang ng tamang pagkakataon. At ang pagkakataon na iyon ay kanya nang nakikita nang napansin niya na ibinaba ni Lee Hyunwook ang kanyang depensa, subalit lingid sa kanyang kaalaman, ito ay plano lamang ng ating bida upang kusa na itong lumabas at magpakita sa kanya. Sa wakas, tuluyan na ngang nahulog sa bitag ni Lee Hyunwook ang tungaw na boss ng mga halimaw na ito at gumagawa na ng isang oras yun para atakihin ang ating bida. Ngiting tagumpay naman ang tungaw nating bida nang naramdaman na niya ang presensya ng kanyang pinakamahalagang panauhin. Hindi rin nagpahuli ang Goblin Shaman sa pagandahan ng ngiti sa pag-aakalang naging matagumpay ang ginawa niyang pag-atake kay Lee Hyunwook, kung saan nagdulot ito ng pagkasira ng lupa sa kinatatayuan ng ating bida at malakas na pagsabog na yumanig sa kapaligiran. Ngunit dahil sa ito ay inaasahan na ni Lee Hyunwook ay mabilis naman itong nag-alatanggol upang iwasan ang pag-atakeng iyon. Halatang hindi na talaga nagpigil ang Goblin Shaman sa atakeng iyon layuning tapusin kaagad ang ating bida sa isang bagsakan lang, subalit ang kanyang pagsisikap at paghahanda ay nagdulot lamang ng kawalan at kasawian ng kanyang sariling kasamahan. Kahit na may kalayuan na ang opisinang ito ay ramdam pa rin nila ang epekto ng nangyaring pag-atake, ngunit hindi na nila ito pinansin sa pag-aakalang ito ay isang simpleng lindol lamang. At pag-alit lamang na pagbabanta ang natanggap ng tungaw na ito mula sa kanilang platoon leader dahil sa pang-iistorbo nito sa maganda niyang pagtulog kaya napatikip na lang siya ng kanyang bibig sa takot. Laking gulat naman ng mga makong na halimaw ang biglaang pangyayari, at nanlaki na lang ang kanilang mga mata, pero mas malaki pa rin mga bunganga nila, sa kanilang nasilayan matapos hamupa ang makapal na alikabok. Nakita nila ang mga katawan ng kanilang mga kasama na tuluyan ng sumama kay kamatayan at kinalimutan na nila ang paghinga. Mula sa malayo ay klaro pa sa clear na natatanaw ng Goblin Shaman ang naging resulta ng kanyang surprisang pag-atake sa ating bida, kung saan siya mismo ang nasiprisa sa naging bunga ng inihanda niyang pasalubong kay Lee Hyunwook.
Dahil sa kabiguan ay nakalimutan niya saglit na siya ay isang halimaw at kampo ng kasamaan, nang bigla itong tumangala sa kalangitan at ipinagdasal na sumalupa nawa ang kaluluwa ng kanyang mga kasama. Nang kanya nang napagtanto na siya pala ang kontrabida sa kwentong ito ay kaagad niyang ibinalik ang kanyang halimaw na poster. Nagulat naman ang Goblin Shaman sa mga sumunod na nangyari kung saan hindi lang nabigo ang kanyang pag-atake kundi nalaman na rin ni Lee Hyunwook ang kanyang eksaktong lokasyon at kaagad nang naglunsad ng isang mabilisang counter-attack na papalapit na sa kanya. Ngunit dahil sa hindi rin basta-basta ang boss na ito ay, kaagad itong naghanda upang depensahan ang sarili. Tagumpay naman niyang napawalang bisa ang atake ni Lee Hyunwook gamit ang kanyang hawak na staff. Hindi naman inaasahan ng ating bida na nagawang harangin ng kalaban ang kanyang perpektong pag-atake. Kaagad naman siyang tinawanan na may pang-aasar ng Goblin Shaman nang masangga nito ang mahinang pag-atake ni Lee Hyunwook. Subalit hindi pa pala iyon ang totoong regalo ng ating bida sa kanya, dahil isa lamang iyong panggulo upang maihatid niya ng maayos ang tunay na surpresa. At ang masayang tawa ng Goblin Shaman ay napalitan kaagad ng isang pangamba nang napansin nito ang nagbabadyang panganib na malapit ng tumama sa kanya. Laking gulat naman ni Lee Hyunwook na parang may nakita siyang hindi kapanipaniwala na pangyayari. Ayon naman pala, sa huling sandali bago pa man bumao ng husto ang kanyang punyal sa leeg ng kalaban ay buong lakas itong napigilan ng Goblin Shaman at nagtamo lang ng maliit na pinsala sa kamay at leeg nito. Sadyang hindi biro ang paghahanda na ginawa ng ating bida sa pag-ataking iyon dahil bagamat napigilan ito ng halimaw ay labis pa rin naman itong nahirapan. Galit na galit, gustong manakit naman niyang tinitigan ang ating bida dahil sa kaba ay kamuntikan na rin niyang nakalimutan kung paano huminga. Kahit na nabigo ang kanyang mga plano at natigilan saglit sa hindi inaasahang resulta ay nakangiti pa rin niyang hinarap ang galit na Goblin Shaman, upang ipakita ang nag-aalab niyang determinasyon na mapagtagumpayan ang kanyang tunay na hangarin. Habang hawak ang punyal na kamuntikan ng naghatid sa kanya sa tabi ni kamatayan ay nanggagalaiti niyang tinignan ang ating bida, naglalayong papahirapan muna ito bago tapusin. Hindi naman natinag dito si Lee Hyunwook at matapang na sinigawan ang malakas niyang kalaban na, sa isang tungaw na magpadala ng malaking kawan ng goblin para tugisin ako ay huwag kang magreklamo sa maliit na gasgas lang manakuha mo, at lakas loob na hinamon ito na bumaba upang pagpipira-pirasuhin ko kayo ng sabay-sabay sa isang galawan lang, at tinitigan ng malupitan ang mga makong na halimaw sa ibaba. Atapang atao talaga ang tungaw nating bida, ngunit ang katotohanan ay pananakot lamang ang lahat ng kanyang sinabi. Medyo nahihirapan na si Lee Hyunwook sa kanyang kasalukuyang sitwasyon dahil ang boss na nagtatago simula pa kanina ay harap-harapan na niyang nilalabanan ngayon, at sa presensyang dala nito ay nabuhayan ng loob ang kaninang takot na takot na mga halimaw. Hindi lamang mga halimaw ang problema ni Lee Hyunwook kundi ang pagbagsak ng kanyang mana ang labis niyang inaalala dahil nagtatagal na rin ang kanilang laban.
Napasabi na lang siya sa sarili na, dahil umabot na ako sa ganitong sitwasyon ay wala na akong magagawa kundi ang harapin ito ng buong lakas sabay handa ng kanyang baril. Sa kagustuhan na makamit ang kanyang ninanais ay desperado niyang sinabi na, kung hindi kita makakain ngayon, ay sabay tayo na mamamatay. Kahit magtagal man ang labanang ito, ay kakainin pa rin kita at babalik sa guardhouse. Sadyang hindi rin magpapatalo ang boss na ito at naghanda na ng isang pag-atake, subalit naantala naman ang kanyang paghahanda nang may biglang nakapukaw ng kanyang atensyon, sabay ngisi na parang may naisipan itong hindi magandang gagawin. Ayon naman pala, habang naghahanda na sa round dalawa ang magkabilang panig ay biglang sumingit sa eksena ang walang kamalay-malay na si Park Junmo at tinatawag ang pangalan ng ating bida. Nagulat naman na napalingon si Lee Hyunwook sa direksyon ng tungaw ng may pag-alala sa samukha. Wala nang ang sinayang na sandali ang Goblin Shaman, at mabilis na inutusan ang mga makong niyang alagad, na asikasuhin kaagad ang bagong dating na isang tungaw. At walang pag-aatubili na sinunod naman ng mga abubot na ito ang ipinag-uutos ng kanilang boss, kung saan tanging alikabok na lang ang tanging makikita dulot ng kanilang mabilis na pagkilos upang gulatin ang walang kamalay-malay na si Park Junmo. Dahil sa hindi inaasahan ni Lee Hyunwook ang biglaang pagsingit ng tungaw niyang kasama sa eksena, ay buong lakas niyang hinabol ang mga halimaw na papalapit rito naglalayong mailigtas ang kanyang tungaw na kasama. At dahil walang kaalam-alam si Park Junmo kung ano talaga ang tunay na nangyayari, ay halos iwanan na ito ng kanyang kaluluwa sa gulat nang nakita ang nilalang na mabilis na papalapit sa kanya. Tila bang huli na ang lahat para makaligtas ito nang tuluyan ng nakalapit ang halimaw sa kanyang harapan upang ipaamoy ang kanyang kilikili at ipakita ang malaki niyang bunganga. Dahil sa pinaghalong gulat at kaba ay hindi na nga nakagalaw si Park Junmo mula sa kanyang kinatatayuan. Sa pag-aakal ang dito na magwawakas ang kanyang buhay, ay bigla niyang narinig ang malakas na boses ng ating bida, na nag-uutos na yumuko siya kasabay ng malalakas na putok ng baril, na tumama naman sa likod ng halimaw dahilan ng pagtigil nito sa pag-atake, at sumayaw na lang ng valley. Alam ni Lee Hyunwook na hindi sapat ang pagbaril lamang sa likuran upang mapabagsak ang halimaw ay kaagad niya itong sinundan ng isang malaking sandata na kanyang kinokontrol subalit na harang naman ito ng halimaw. Kaagad naman na nagdiwang ang makong na halimaw na ito dahil sa matagumpay niyang napawalang bisa ang pag-atake ng ating bida. Dahil sa kanyang pagdiriwang ay kaagad naman siyang ipinaghanda ni Lee Hyunwook ng makakain upang suportahan ang kanyang kasiyahan. At hindi pa doon nagtatapos ang kabaitan ng ating bida, hindi lamang niya ito binigyan ng makakain kundi kanya pa itong sinubuan upang maramdaman talaga ng kanyang kalaban ang tinatawag na kasiyahan. Ayon, dahil sa kagalakan ay napabalikwas naman ito at lumipad ng hindi niya nalalaman, at sa kanyang pagbagsak sa hindi kalayuan, ay kaagad itong nakatulog ng wala ng gisingan, dulot na rin ng sobrang kabusugan.
Pagkatapos ng kaganapang iyon ay bigla na lang tumahimik ang kapaligiran na tila bang nagsialisan na sa lugar na ito ang mga halimaw kasama ng kanilang boss. Kasabay nito ay ang kabiguan ni Lee Hyunwook na tapusin ang kanyang layunin sa lugar na ito, at napasabi na lang sa sarili na, ang lahat ay mas mahirap na kaysa sa kanyang inaasahan habang may galit na ekspresyon. Maya-maya ay biglang tumunog ang radyo ng ating bida at nagsasabi na, may narinig akong mga putok, lahat ng post ay kailangan mag-report. Kung saan wala nang ang nagawa si Lee Hyunwook kundi sabihin ang nangyari, ito ang fifth post, may isang gate na bumukas sa loob ng lugar, inuulit ko. May gate na bumukas sa lugar, at ang mga halimaw na lumabas ay kinilalang mga goblin. Pagkatapos ng unang sagupaan, ang casualties ay wala. Walang napahamak sa fifth post, habang nakatingin sa takot na takot at nanginginig niyang kasama. Dahil sa nabigo si Lee Hyunwook sa unang salpukan ay mahigpit niyang hinahawakan ang kanyang radyo habang nagbibigay ng kanyang ulat. Pagkatanggap ng report mula kay Lee Hyunwook ay kaagad na tumugon ang tungaw na nagsasalita sa radyo na, ang mga nasa fifth post ay mananatili lang sa kanilang lugar at depensahan ito. Sa tugon ng nasa mas mataas na katungkulan ay agad na napaisip ang ating bida na, ngayong alam na nila ang nangyayari, hindi na magtatagal ay darating na rin ang tungaw na iyon. Ang tungaw na tinutukoy ng ating bida ay walang iba kundi ang babaeng ito na sa unang tingin pa lang ay masasabing hindi rin basta-basta dahil sa taglay nitong mamahaling kagamitan. Si Lieutenant Sev Yuna, ang tinatawag na the A M T's Paladin. Sa kanyang pagdating ay siguradong isasara niya ang gate at kukunin ang lahat ng mga armas, tulad ng nangyari sa nakaraan kong buhay. At kapag nangyari iyon ng anumang mapatunayan na isang legendary items ay mapupunta lahat sa militar. Ito ang bagay na pinakaasam-asam ni Lee Hyunwook, ang legendary item na kung tawagin ay adamantium, na makukuha lamang mula sa Goblin Shaman. Dahil sa unang buhay ng ating bida, ito ang ultimate item na naging dahilan sa pagtawag sa kanya ng lahat na The Steel Emperor. At kung tuluyan na mabigo si Lee Hyunwook na makuha ang legendary item na ito ay maghihintay na naman siya ng apat na taon simula ngayon. At kung sakaling mangyari iyon ay mauulit lang ang kanyang kabiguan sa una niyang buhay. Kaya nanggagalaiti niyang sinabi sa kanyang sarili na kailangan kung makuha ang legendary item na iyon bago pa man sila dumating. Napatingin naman ang ating bida sa tungaw niyang kasama na unti-unti nang bumabangon mula sa kanyang pagkakayakap sa lupa, sabay sabi na, kung sila ay mga goblin, nangangailangan sila ng isang buhay na tao, bilang sakripisyo. Sa syudad, ay hindi. Patuloy lang ang pag-iisip ni Lee Hyunwook ng mga lugar na maaring puntahan ng mga goblin na hindi na pinapansin ang tinatanong ng kakabalik pa lang sa sarili niyang kasama. Sa mga goblin na naghahunt ng sama-sama, ang syudad na may mas maraming populasyon ay masyado ng mataas.
Kaya, hindi na niya natuloy ang gusto niyang sabihin nang biglang tumunog ang kanyang radyo na nagsasabi na ito ang sixth post, ito ang sixth post na may natatarantang boses. Kaagad nang nakumpirma ng ating bida kung saan pumunta ang mga goblin. Sa kagustuhang matapos ang laban na kanyang nasimulan ay, nang may ngiting tagumpay, kaagad siyang tumugon sa radyo na ito ang fifth post. Susuportahan namin ang sixth post. Kung saan nakatanggap lamang siya ng mapangmaliit na sagot mula sa mas nakakataas na nagsasabi na, hindi mo ba narinig ang utos na mananatili lang kayo dyan sa inyong posisyon at depensahan ng fifth post, anong magagawa doon ng isang F-rank? Gusto mo bang mapahamak? Kaya napasagot na lang ang ating bida na, hindi. Sa tinura naman ni Lee Hyunwook ay labis na lang ang pagkabahala ng tungaw niyang kasama at nais na lang manatili sa guardhouse. Subalit sadyang hindi talaga papaawat ang ating bida at gusto talagang pumunta sa sixth post kahit walang pahintulot ng nasa mas mataas na katungkulan dahil ang mga nasa sixth post ay binubuo ng mga archers at mages, lahat sila ay mga long range at hindi nila kayang labanan ang mga goblin, lahat sila ay mamamatay. Maaalahanan naman pala talaga ang ating bida, kung saan takot na takot na tumugon ang tungaw na si Park Junmo na, ano naman ang mababago sa pagpunta mo ng mag-isa doon? Sarkastiko namang sumagot ang ating bida na, bakit naman ako mag-iisa kung nandyan ka? At ayon, napatulala na lang ang si Park Junmo sa narinig mula sa ating bida. Narinig mo ba ng tama ang sinabi ko, pag-uulit ni Lee Hyunwook dahil hindi na nga nakapagsalita ang tungaw niyang kasama. Abangan ang susunod na kabanata, kung saan malalaman natin kung tuluyan nga bang mabigo si Lee Hyunwook sa kanyang layunin na labis niyang pinaghandaan, dahil kumikilos na rin ang mga tungaw na may mataas na katungkulan sa militar, na pinangungunahan ng tinaguriang The A M T's Paladin. O makakagawa pa siya ng malupitang paraan upang mapagtagumpayan at matapos pa rin ang laban na kanyang nasimulan. At kung umabot ka na sa puntong ito, ay huwag po sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Pakipindot na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat mga boss Tungaw.